Magkakaiba ang naging reaksyon ng netizen sa ibinahaging black and white poster ni Ice Seguerra para sa kanyang birthday concert. Para sa iba, nakakatawa ang naging gimmick na ito ng batikang singer, pero may ilan ang nagsasabing hindi ito magandang biro. Ang kinalabasan kasi ng kanyang poster ay parang isang obituaryo na kadalasan ay para sa mga yumao. "See you in September, videoke friends," caption niya sa isang Instagram post, kalakip pa ang isang dove emoji. Sa comment section, marami ang nagsasabi na inakala nilang sumakabilang buhay na ang singer kaya binalikan nila ang nasabing poster. Narito ang ilan sa mga komento ng netizens: "Nakakainis, kinabahan ako. Muntik na ako mag-RIP, kala ko namatay na si Lodi, shoota." Heto naman ang ilan sa mga dismayadong fans na hindi bet ang ginawang pag-promote sa concert ni Ice. "Not cool, knock on wood, kinabahan ako dun, I honestly think the merch is not the best idea. Ice kaloka, palitan mo yan, kala ko ano na nangyari sa'yo." Wala pang sagot si Ice sa mga reaksyon na ito, pero ang concert niya ay pinamagatang Videoke Hits, OPM Edition na mangyayari sa September 13, ilang araw bago ipagdiwang ang kanyang birthday. Samantala, ninerbyos din ang mga netizens sa promotional photo ni Mr. Pure Energy Gary Valenciano para sa kanyang upcoming concert na Inspired. Paano ba naman kasi, naka-black and white din ito, kaya naman binasang maigi ng mga netizen kung anong mga detalye ang nakalagay. Kapag kasi naka-black and white ang isang larawan, kadalasang anunsyo ito ng pagkamatay ng isang celebrity. Kaya naman, gustong talakan ng mga netizen ang gumawa ng poster dahil ang dami-dami naman daw kulay, bakit kailangang black and white pa? Narito ang ilan sa mga komento ng netizens: "Nakakaloka, akala ko kung napano na si Sir Gary. Buti na lang binasa ko kagad, haha, muntik ko na may share na RIP Gary V, grabe, bakit naman kasi black and white? Ba't ganyan naman kasi kulay Sir Gary, kinabahan ako ng bahagya." In fairness, mukhang nakarating naman sa kaalaman ni Gary V ang kaba ng mga netizen, kaya sa isa pang labas ng poster ay hindi na ito black and white, pinakalma rin ni Gary ang mga netizen at sinabing okay na okay siya, at magkita-kita sila sa concert niya, "Ha ha ha ha, okay everyone, chill, I know you all got scared, but I am very much alive and very much excited for these 2 nights of full inspiration, I'll see you there, K, Ania." Hanggang dito na lang, ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba. Huwag din kakalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated pag may bago tayong upload.